Merong nag-share sa akin ng kaniyang karanasan sa kanyang manukan na hindi siya nagpapainom ng kahit anong over-the-counter na mga gamot. Ang ginawa lang niya ay asin daw. So ginaya ko at yun nga, meron akong nakitang magandang resulta. Kaya ngayon nga, binidyo ko para madocument ko at ma-share ko naman sa inyo ang mga proseso nito. So napaka-easy lang gawin mga ka-agri. At ito nga ay simpleng-simple lang at makikita lang natin sa ating kusina. Una ay kumuha lang tayo ng isang kutsaritang asin. Tunawin po natin ito sa isang malinis na tubig. At dito nga sa akin ay tinunaw ko siya sa maligamgam na tubig para mas madali yung uh, pagtunaw ng asin or rock salt. So tinunaw ko siya hanggang matunaw yung asin. At dinagdagan ko ng malamig na tubig para hindi naman masyadong mainit pag in-apply na po natin sa ating manok. Pagkatapos nga po natin ihanda itong solusyon na ito ay kumuha lang tayo ng syringe at hugasan na po natin yung apektadong parte ng manok. So preferably po yung mata, no, dahil nagluluha. So hugasan na po natin ang mata. Pwede po natin gawin ito uh, twice a day, umaga at saka hapon. At gagawin po natin ito ng successive po five days. Legit nga po pala itong alternatibong pamamaraan na ito na makales gastos ka na sa mga gamot. At ito ay makikita lang po natin sa ating kusina. Ayan, so wala namang masama kung gagayahin natin mga ka-agri. Eh, sa akin dito ay nakita ko naman ang kanyang magandang resulta. So meron ako kahapon na hinugasan ito na nagbubula yung mata. At ngayon nga ay wala nang bula at saka parang gumaling na. At yun nga mga ka-agri, tinuloy ko lang hanggang five days. At ito na sila ngayon, gumaling na, no? At complete healing na po sila. So bumalik na po ang kanilang lakas at ganang kumain. Ayan. So uh, shout out po sa nag-share sa akin ng ganitong knowledge. At talagang nakakatulong talaga ito pag marami yung manok mo at nagkaroon po ng sakit. So less gastos na po ito mga ka-agri dahil wala po tayo ditong pinainom na over the counter na mga gamot.
Kung marami naman kayong pera mga kaagri, pwede naman kayong bumili ng gamot sa mga agrivet supply or mas mainam na kumonsulta kayo sa inyong mga veterinaryo. Alright? So, sharing is caring. Maraming salamat. Yan lang. Bye-bye and God bless.